Dalawang dayuhan na wanted ng Interpol, arestado ng Immigration. Naritong NEWSCOOP ni Patrol forty-five, Raul Esperas.
Naharang ng uh, Bureau of Immigration ang dalawang dayuhan sa N A I A Terminal one at uh, Terminal three matapos na lumabas na wanted ang mga ito sa Interpol. Sang-ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, unang naaresto ang tatlumpu't pitong taong gulang na si Jaime Alan Strauss, isang Australian national at naharang sa N A I A Terminal one. Ikalawang naaresto ay ang Russian national na si Shereb Sakar na naaresto naman sa N A I A Terminal three. Lumalabas sa database ng immigration na pawang mga nasa red notice ng Interpol ang mga ito dahil sa serye ng mga criminal activities sa ibayong dagat. Gayunpaman, matapos na maaresto ay inimpormahan na nila ang Interpol upang maipadeport ito sa kanilang mga country of origin. Raul Esperas, Patrol forty-five, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama sa Imperial May Todo Lakas, D W I Z.